Ngayon po guys, uh, para hindi na kayo malito sa gagamitin ninyong karayom sa inahin. So ito, bumili ako ng isa. Ito po ay seventeen G by one inch. So ngayon guys, uh, kadalasan po kasing tanong ito kung ano yung karayom, yung size ng karayom na gagamitin sa inahin. So ito ibabahagi ko po sa inyo. Pag bumili kayo ng karayom at hindi nyo alam ang sukat, so alam na kaagad ng tindahan to. Sasabihin nyo lang seventeen G, hindi maklaro. Yan, seventeen G by one inch, panginahin. So sa pagtut-, pagturok nito guys, meron kasing mga uh, vitamins. Yung sa vitamins kasi ano yan eh, pwede sa laman, pwede rin sa ibabaw ng laman. So kapag antibiotic, ganito po ang tusok ninyo guys, diretso. Diretso lang po para aabot sa laman yung uh, pag-inject po ninyo at uh, nandoon na pupunta yung gamot. Sa purga naman, kahit ito ang gamit nyo, okay lang. Ang pag-inject po sa pagpurga, ganyan, naka-slanting po. Ganyan ninyo lang, tusok, sabay press, so naka-slanting. Kasi ano po kasi siya eh, uh, sa ilalim lang po ng balat at ibabaw ng laman. So kapag I M, so ganyan ang pagtusok. So clear na tayo dito guys, sana makatulong po. seventeen G by one inch. Para hindi na kayo malito, ito na po ang bilhin ninyo. So mas maganda pag bumili kayo guys, gawin yung tatlo or dalawa para may extra kayo. Kasi minsan uh, bumabalik ko kasi to, so madadamage na kaagad. So maganda yung may extra kayo para anytime may gagamitin kayo. So, so yun guys, sana nakatulong po sa inyo. Maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.